Hello, hello, hello guys! Mga friends, kumusta kayong lahat dyan? Nanonood ba kayong lahat? <laughs> Kade-joke. Okay, pupunta tayo ngayon sa bukid. Titignan natin kang ating mga tanim na palay. Samahan nyo kami guys sa pagpunta sa bukid. Titignan natin kung pwede nang abonohan. You know, tingin-tingin muna tayo. Sino ang mga nakaranas ng ganito? Magtanim ng mga palay. Pagkatapos magtanim ka ng palay, magbibilad ulit. Pero sulit naman, di ba guys? Sulit ang ating pagod pag may bagong aning. Sarap kaya ng palay na bagong bagong kiskis. Ako na dahin Iloko. Di ba? Ang sarap-sarap. Lalo na pag mabango, bagong apit. Ako nada naggimas. Nya guys, Ilocano na makarelate dito eh. And, sinong nakaranas sa inyo? Nang magtanim ng palay, ang saya-saya kapag umuulan. Nagmayat ti agmula ti pagay no nya naga na datan. Nagtutudo niya. Nagmayat talaga. Oray pa'y kapitak-pitak kaditan. Idubing kami kasta. Pitak-pitak kami ken manang ko. Nabarin ba mo ni nanang ni kung <laughs> Sorry, mang. Nakabanikas pa ni Uncle, oh. Okay, yan. Yan ah. Yan ang aming palay. Bagong tanim lang, guys, yan. Katatanim lang. Dami pang tubig, oh. Ang kwan nito. Siguro walang mga kuhol yan. Walang kuhol nung pumunta kami dyan. Baka next na pupunta kami, meron ng kuhol. Basikol ako na dagdadael ti mula. Sino ti agsidsida ti kasjay? Sino ang nag-uulam ng basikol? Kisabelip sin Iloko, guys. Salamat sa mga nanonood ngayon. Yan, oh. Sayaw-sayaw pa siya. Agyaman anak, tigiti. Ay, agyaman. Okay, thank you so much. Salamat sa mga nanonood ng aking vlogs. Shout out po sa inyo sa mga OFW. Shout out guys. Salamat, salamat sa mga nanonood sa akin, sa mga vlogs ko, and sa mga bago po dyan, please like, share, and subscribe. Thank you very much. See you again, guys.